Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos na i-upload. Gusto mo ba na iiyak ang partner mo sa kakaisip sa'yo araw-gabi? Lalong-lalo na ngayon na kayong dalawa ay nagkamalabuan na sa isa't isa at nararamdaman mo ngayon na ikaw ay baliwala na niya at hindi ka na niya mahal. Kaya hindi mo gusto na tuluyang masira ang relasyon ninyong dalawa at gusto mo rin na manumbalik ang nararamdaman niyo sa isa't isa. Kaya kung gusto mo na siya ay mapapaiyak sa kakaisip sa'yo at maisip niya kung gaano ka niya kamahal, gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang at dapat hindi ka nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang piraso na sibuyas, pwedeng hindi balatan at pwedeng balatan. At pagkatapos, hiwain mo lamang ito sa gitna at kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ikaw ay iiyak araw-gabi sa kakaisip sa akin. Isulat mo lamang ito ng 3 beses. Dapat isulat mo ang pangalan at apelyido niya at yung hiling ng 3 beses. At pagkatapos, tupiin mo itong papel at iipit mo lamang ito sa sibuyas na hiniwa mo sa gitna. Dapat maipit po ang papel sa sibuyas. At nang maipit mo na, hawakan mo ang sibuyas, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo lamang ang nakasulat sa papel ng 3 beses. At paniguradong siya ay iiyak araw-gabi sa kakaisip sa'yo matapos mong gawin ang ritual na ito. At pagkatapos, pwede mong ilagay itong ritual sa baso, sa garapon o di kaya sa plastic kung anong meron ka ay pwedeng gamitin. At itago lamang ito hanggang 7 araw at itapon mo na ito. At kung gusto mo, pwede ka gumawa ulit. At kung naging okay na kayong dalawa ng partner mo, ay pwede mo nang ihinto ang paggawa ng ritual. At kung gusto mo, pwede ka rin gumawa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Basta magtiwala ka lang. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.